Okay, mag-umpisa na tayo. Let's make a magic ring. So, ito ang aking magic ring. Marami pong tutorial dyan sa YouTube kung paano gumawa ng magic ring. Ano? So, let's make this quick na lang. Kapag meron na kayong magic ring, chain 1. And then after that, let's make 5 single crochet. 1, 2, 3, 4, and 5. Okay? So, total of 6 stitches yan, yung chain 1 and then 5 single crochet. And then, i-close na natin yung ring. Hilahing mabuti. Hindi naman mapipigtas yan. Natapos na tayo sa first round. Second round na po yung gagawin natin. Magko-continuous stitch po tayo. First top chain, ayun. Tusok mo yung hook mo dyan. And then, gawa tayo ng dalawang single crochet dito. 1. Ayan. So, ito yung first increasing natin, yung dalawang single crochet sa isang stitch. So, we have one set of increase. Susunod niyan ay increasing pa din. 1 single crochet, 1 more single crochet, 2 sets of increase, 3 sets, 4, 5, and 6. Okay? Meron na tayong 6 sets of increasing para sa second round. Continuous tayo, no? Nag-continuous tayo ng stitch from round 1 hanggang round 2. So, pagdating dito sa part na to, slip stitch tayo doon sa kasunod na stitch. Kailangan itago pa din yung tail. Ayan. So, para sa third round, double crochet na po yung gagamitin natin. To begin a new round, let's chain 2. 1 and 2. To the same stitch, let's make 2 double crochet. Okay, mag-increase tayo dito. 1 and 2. Ayan. So, ito yung first increase natin. So, lahat ng butas na nandito sa round na to, lalagyan lang natin ng increase. Okay? Dalawang double crochet sa bawat butas or stitch. So, we have 1 here, Ito yung second set of increase. Okay, i-complete nyo yan. Magkita-kita tayo dito sa last stitch or hole. Meron na po tayong 10 sets of increase. So may natitira ditong 1 single crochet at may natitira ditong yung joining stitch. Okay, so gawan pa natin ang increase dito sa natitirang single crochet. 1 double crochet and 1 more double crochet. Ayan. Yung chain 2 na ginawa natin kanina sa umpisa, that is counted as our first double crochet. At yung susunod na stitch na ginawa natin, nag-increase tayo. So, ito yung nawala ng kapartner. Okay, dahil kailangan natin ay 12 sets ng double crochet, I mean 12 sets of increase, gagawa natin ng 1 double crochet dito sa joining stitch para magkaroon ng kapartner itong stitch na ginawa natin kanina. Okay? So, ito yung pang 12 set natin. And then after that, slip stitch natin dito sa top chain. Tago pa rin natin yung tail para secure na secure siya. Ayan, dapat meron kayong total of 24 double crochet. 12 sets of increase po yan. Okay, para sa fourth round, let's chain 2. Okay, into the same stitch din or hole, gagawa tayo ng dalawang double crochet. Increase pa rin tayo. 1 and 2. Okay, para sa round na to, fourth round, yung pattern na gagawin natin is 1 double crochet, increase. Okay, sa susunod na stitch, 1 double crochet, into the next stitch, increase. Ayan. So, gagawin natin siya ng paulit-ulit hanggang makomplete natin yung 12 sets of 1 double crochet, increase, 1 double crochet, increase. Okay, let me show you again. 1 double crochet, increase. Ayan. Magkita-kita po tayo dito sa my last stitch. Last 2 stitches tayo, 1 and 2. So, nag-end tayo sa increase. Kasunod, 1 double crochet. Para sa last stitch na to. So, this time, itong joining stitch natin, wala na yan ha. Hindi na natin pakikialaman yan. Dito na tayo sa last single crochet. Last stitch. Okay? So, kung bibilangin ninyo yan, dapat may total of 12 pa din yung set natin ng 1 double crochet and increase.
So, nag-end tayo sa increase, check. Slip stitch na tayo dito sa top chain ng ating ginawang chain 2. Ayan. Dapat may total of 36 stitches tayo dito or double crochet. And now, for the next round, start with chain 2. Into the next stitch, ganun pa rin ang gagawin natin, mag-increase tayo. Dalawang double crochet sa isang stitch. And then, let's start here sa susunod, 2 double crochet increase. Okay? So, katulad lang nung ginawa natin dito sa previous round, 1 double crochet increase, dadagdagan lang natin ng isa pa. 1 double crochet, 1 double crochet, increase. Mabilis lang to, di ba? Familiar na kayo dito. <laughs> Yan. Ayun yung 2 double crochet natin and then mag-increase tayo sa susunod na stitch. Okay? So, ganun lang din naman yung proseso niyan. Kung anong ginawa natin dito, i-complete natin hanggang makarating tayo dito sa last stitch. 2 double crochet, 1 double crochet, 1 double crochet, and increase. Last increase tayo mga kapatid. So maglagay na lang tayo ng isang double crochet dito dahil yung pangalawang double crochet ay nagawa na natin sa umpisa ng round na ito. Ayan. And then slip stitch na natin siya. Check kung meron kang total of 48 stitches or double crochet. Okay na, mag-umpisa na tayo sa susunod na round, which is yung 6th round. So chain 2, increase into the same stitch or hole. Okay? So this time, yung pattern na gagawin natin is 3 double crochet increase. 1, 2, 3, and increase. Okay? Ulitin natin siya hanggang makarating ulit tayo dito sa last 2 stitches. Ito na yung last increase natin para sa round na to. So gagawa na lang tayo ng double crochet sa natitirang stitches. 1 double crochet and 1 more double crochet. So yung kasama nitong set na to, ito yung pangatlo. Ano? Slip stitch natin sa top chain. Ayan. And then check kung mayroon kayong total of 60 double crochet. Kapag tama, edi continue tayo. Pagdating dito sa susunod na round, wala na po tayong increasing. Ano? 1 double crochet in each stitch na lamang ito. So, syempre, mag-chain 2 muna tayo to begin our new round. Into the same stitch, let's work on 1 double crochet.
And then, sa susunod na stitch na po, 1 double crochet na lang din yan. Okay? Hindi ko na ipapakita ang kabuuan dahil easy lang naman po iyon. 1 double crochet sa iisang stitch or hole. Magkita-kita tayo dito sa last stitch. Dito sa last round na to, dapat may total of 60 double crochet din kayo ha. Kasi wala naman tayong binago sa bilang nito. Nag-round lang tayo ng 1 double crochet in each stitch. So kapag kulang yan or sobra, aba ay hanapin ang mali. Hanapin ang mali. <laughs> So ayan, slip stitch natin ito. So ganito na ang itsura ng ating nagawang round base.